Walang S S na nakalagay. Pira lang na nilalagay, pira na deduction.
Oo.
Walang S S, walang PhilHealth, walang Pag-ibig.
Walang break. Yung pilit ko, sir, twenty twenty-two ako na-hire dito. Ang lumabas dito, uh, thirteen months lang ang, ang inihulog nila.
Oo. Ang inihulog.
Doon sa payslip, sir, wala sila inilalagay na kinaltas nila. Yung payslip namin, inaabot minsan ng four months, three months bago ibigay sa amin.
Di ba po dapat kumpleto po makukuha namin yung sahod?
Oo. Mo.
Yung remittance po namin dinadaan sa M-Wheeler. Ngayon po, may kaltas po na forty-five.
Bakit?
Doon po kami pinapasahod, doon po kami nagki-claim.
O di paabot nyo sa kanila, kausap nyo ako ngayon. Mayayabang kasi ang mga yan, matatapang kasi, inaakala nila hindi nyo alam yung karapatan ninyo. Ayan mga boss, galing pa tayo ng Kongreso at agad na pumunta dito sa Makati City dahil merong mga manggagawa na nagdesisyon na magtigil trabaho dahil hindi na nila matiis yung pang-alipusta, pang-api sa kanila ng kanilang management. So doon pa lang sa usapin ng sahod, patong-patong na violation to. Sa S S S, PhilHealth, Pag-ibig, alam nyo, kinakaltasan kayo pero hindi hinuhulugan o bungi-bungi yung paghuhulog, tama? Criminal yun. Bakit? Anong tawag doon? Pag kinaltasan ka, kinuhaan ka sa sahod, hindi hinulog, anong tawag doon? Pag nanakaw. Sa batas kasi mga kasama, ang probationary is within o nasa loob lang ng one hundred eighty days. Basta lumagpas ng one hundred eighty days o lagpas ng anim na buwan, kayo ay considered as regular. Yung problema, lagpas-lagpas na yung iba sa inyo, iniendo. So violation na naman sa labor code. Malakas na kaso to. Ilalaban natin. Ilalaban natin sa tamang proseso. Kung hanggang saan nyo gusto ilaban to, sasamahan ko kayo hanggang doon. Ang nasa unahan ng laban kayo. Kumbaga, kakargahan namin kayo lahat ng suporta. Abogado, congressman na nga, kakampi ninyo. Nandito na nga ako. Kaya habang nagkakagulo yung bansa natin, nag-aaway-away yung mga politiko sa iba't ibang usapin, usapin ng korupsyon, batuhan ng putik, eh napag-iiwanan naman yung usapin ng mga manggagawa na equally important din, parehas din na mahalaga. Yung usapin ng sahod, benepisyo ng mga manggagawa, kabilang na dyan yung government mandated benefits, yung makatao, yung humane conditions of work, pati na yung seguridad sa trabaho o yung security of tenure. Kaya sa mga nasa gobyerno, sa ating mga lingkod bayan, wala na bang aasahan talaga sa atin ng mga manggagawa habang nagbabangayan tayo sa politika, nagpapabanguhan ng mga pangalan, nagbabangayan, nagtatalo-talo. Eh ito ang sitwasyon ng mga manggagawa sa gitna ng krisis na kinakaharap ng ating bayan. Eh kagaya ng mga kamanggagawa natin dito sa Sherman Company, eh matutunan natin na tumindig at lumaban para sa ating mga karapatan. Pero ito lang hiling ko sa inyo mga kasama. Gagawin namin yung bahagi namin, ilalaban natin yan, pero dapat kayo ang nasa unahan ng laban. Ipagpapauna ko na, alam nyo naman ang mga kumpanya, kapag lumalaban ang mga manggagawa, gumagamit yan ng kung ano-ano mga taktika. Pupwedeng makipag-areglo yan, pupwedeng makipag-usap sa inyo, pupwedeng gumawa ng mga kung ano-anong paraan, tanggalin kayo sa trabaho, dahasin kayo. Maiintindihan ko kayo kung yung ilan sa inyo, alam mo, makikipag-areglo, mapanghihinaan ng loob. Maintindihan ko dahil inaalala ninyo yung mga pamilya ninyo, inaalala nyo yung mga anak ninyo, naalala nyo mga asawa ninyo. Pero uulitin ko, yung katagumpayan ng laban ninyo nakasalalay sa pagkakaisa nyo bilang mga manggagawa. Kung mahigpit yung pagkakaisa nyo bilang mga manggagawa, malakas ang laban ninyo.
At sa lahat ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na magdedesisyon na kumilos at lumaban, tandaan nyo mga boss, kasama ninyo ang buong Kamanggagawa Party List. Kaya mga boss, laban lang tayo.
Tara na, kamanggagawa.